Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga member. Shoutout kay Johnny Golden Idol, Jean Sablawan, Miss Mia Milaurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Marlinda Alvis, Idol Marvin Maliveran, Matt Vlog, X P G Secret Files, Lilibet Tumagi, at sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jean Kiferes, Mick Rocky, Maricel Arangco, kay Torin and Pure Friends, Maricel Nakel, Jeric Yancy, Junbin Papaya, kay Almalin Ponsica at kay Jubski the Vlogger. Shoutout din sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga blind community dyan sa Cebu, sa mga baker at sa mga security guard sa buong Pilipinas. Maraming salamat din kay Angelito Brunola at Merlinda Alves na nagbigay ng tig ten dollars sa akin. Maraming salamat at mabuhay po kayong lahat. Maraming salamat din kay Day Ilin Ido at sa mga bago natin na nagpa-member kay Richard Umpan, Jukski T V at kay Almalin Ponsica. Simulan na po natin ang ating kwento. Dinala agad nitong si Nanay Candida ang sugatan na si Utoy doon sa kanyang likuran. Samantalang gamit ang kanyang mga baging, inaatake na nito ang babaeng serpente. Habang itong si Botyok naman ang humarap agad doon sa dalawang mga matatandang serpente. Ang tatlong ito ang pinakamalakas sa kanilang angkan. Agad na napagamit ng mga portal ang batang si Botyok nang sabay ng umatake sa kanya ang dalawang mga matatandang serpente. Kay bibilis kasi ng mga ito, biglang naglaho naman ang batang si Botyok na naging dahilan para sobrang magtataka ang mga ito. Ngunit agad na nakita ng dalawang mga matatanda ang mga portal na nakalatag doon sa paligid. Kaya agad na napagtanto ng mga nilalang na serpente na may karunungan ang bata sa mga pintuan na portal. Kaya mabilis nang inaabangan ng mga ito ang maaaring lalabasan nitong si Botyok. Ngunit agad nang ginamit naman nitong si Botyok ang kanyang karunungan sa mga linlang. Kaya nang lumabas ang katawan ng bata doon sa isang pabilog na hugis, isang huwad na lamang iyon at hindi ang tunay na katawan nitong si Botyok. Agad na inatake ito ng dalawang mga serpente. Mabilis naman na lumabas doon sa kabilang pintuan itong si Botyok at gamit ang kanyang armas na tirador, agad na binira ng bata ang dalawang mga matatandang serpente.
Agad na tinamaan ang isa sa mga ito na naging dahilan para matumba agad ito sa lupa. Ngunit ang isa, agad nang pumihit ito ng takbo at umaatake agad ito kay Botyok. Sa mga pagkakataon na iyon, nakalapit na din sina Bono at itong si Lucas. Nakita nilang umatake ang nilalang papunta kay Botyok, kaya agad na hinarang nila ito. Agad na nagpakawala ng mga pagtaga itong si Lucas gamit ang kanyang hawak na gulok. Ngunit dahil sa may sugat na ito, hindi na ito ganon kabilis na naging dahilan para matamaan itong si Lucas sa kanyang tiyan. Agad na naramdaman itong si Lucas ang sakit sa malalim na tama na iyon at balak pa sana ng matandang serpente na sundan ang pag-ataking iyon kay Lucas. Ngunit nandoon na itong si Bono at agad na itong nagpakawala na din ng mga suntok ang batang paslit. Sunod-sunod ang ginawang pagsapak ng bata dahil mabilis din na nakakaiwas agad ang matandang halimaw. Ngunit kalaunan, tumama na din ang suntok nitong si Bono doon sa dibdib ng nilalang na naging dahilan para tumilapon ito ng ilang metro. Sinundan agad iyon nitong si Bono. Gigil na din ang bata na mapatay ang nilalang nang makitang nasaktan ang kanyang tiyo Lucas. Samantalang itong si Botyok, agad na tinulungan itong si Lucas at dinala doon sa kinaroroonan nitong si Gabriel. Wika nitong si Botyok. Tiyo Lucas, gamutin na lamang ninyo ang mga natamo niyong sugat at pinsala. Kami na ang bahala sa tatlong iyon. Malapit nang matapos ang buhay ng mga halimaw na ito. Mag-iingat kayo, Botyok. Talagang hindi ko na kayang lumaban pa. Ang sagot naman nitong si Lucas. Matapos iyon, mabilis nang bumalik ang batang si Botyok doon sa kinaroroonan ng isang serpente na tinamaan kanina nitong si Botyok ng tirador. Nakatayo na ito at tumakbo na para naman tulungan ang kasama nitong pinagbabayo nitong si Bono. Agad nagamit ang mga pintuan na portal ng batang si Botyok. Agad na humarang ito doon sa daraanan ng matandang nilalang. Wika naman agad nitong si Botyok. At saan ka naman papunta, Manong? Ako ang harapin mo. Tapusin na natin ang ating laban. At matapos lamang iyon, agad nang umatake itong si Botyok. Ngunit naamoy agad ng nilalang na ang papaatake sa kanya ay isang huwad lamang na katawan ng bata. Kaya hindi na iyon pinansin ng matanda. At pagkatapos agad na hinahanap ang tunay na kinaroroonan ngayon nitong si Botyok. Agad naman na napansin nitong si Botyok na alam na ng serpente ang kanyang ginawang linlang.
Kaya lumabas pa rin ang bata doon sa pintuan na nasa harapang bahagi ng nilalang at gamit ang tirador, agad na binira iyon ng bata. Ngunit sa mga pagkakataon na ito, sobrang mailap pa rin ang matandang serpente. Agad na nailagan ang mga pagbira ng bata at mabilis na itong sumugod kay Botyok. Nagulat din ang batang si Botyok sa ginawang iyon ng kalabang nilalang. Sa ilang bisis nang mayroong nakakalaban ang bata na mga malalakas na mga nilalang, ngayon pa namangha itong si Botyok sa galing ng mga nilalang na ito. Mas malalakas ang mga matatanda sa kanila at mas matalino kung lumaban. Nagawa pa rin ng matandang serpente na mahulaan ang kanyang gagawin sa kabila na nalinlang na ito ni Botyok. Makalipas lamang ang ilang mga segundo, nakalapit na ito doon sa bata at iyon din ang hinihintay na pagkakataon nitong si Botyok. Kanina pa niya inihanda ang kanyang usal na pangkitil at hinihintay niya na makalapit ito sa kanya ng sobra. At ilang sandali lamang agad na itong umatake at sinabayan naman ito ng bata. Walang pakialam na itong si Botyok kung tamaan siya ng nilalang. Walang hawak na anumang armas ang matandang serpente at umaasa lamang ito ngayon sa talas ng kanyang mga kuko. Tinamaan nga itong si Botyok sa kanyang balikat at tumama din ang kanyang ginawang pagsuntok doon sa nilalang, sabay bitiw sa kanyang usal na pangkitil na nagiging dahilan para agad na sumabog iyon sa katawan ng nilalang, na naging dahilan din para agad itong tumilapon ng ilang metro. Matibay man ang katawan ng mga nilalang na serpente, hindi nito nakayanan ang lakas na ginawa ng bata. Hindi man nabutasan nitong si Botyok ang katawan ng serpente, ngunit para naman itong tinamaan ng basuka na warat ang harapang bahagi ng katawan ng nilalang at umabot pa sa puntong wasak ang pagmumukha nito. Agaran na iyon na binawian ng buhay. Kitang-kita naman ang mga kaganapan na iyon nila ni Lucas at Gabriel at unang beses na nasaksihan ng mag-ama ang ganong kakayahan nitong si Botyok na labis nilang ikinamangha. Nasabi na lamang nitong si Lucas, "Anak ng titing, anong klaseng kakayahan na iyon ni Botyok? Kay bangis at kay lakas. Talagang kakaiba ang kalakasan ng mga apo nitong si Nanay Candida. Nagmana talaga ang mga ito doon sa matanda." Ang sambit naman nitong si Gabriel na sobrang napabilib din sa ginawang iyon ng kanyang kaibigan na si Botyok.
Kakaiba na talaga ang lakas ngayon ni Botyok. Malayo na ang antas ng aming kakayahan. Napalingon itong si Lucas sa kanyang anak at wika agad nitong si Lucas. Hayaan mo, Gabriel. Maabot mo din ang antas na iyan. Malakas ka na at sadyang kakaiba lamang talaga ang mga dugong nananalaytay sa katawan ng magkakapatid na iyan. Napangiti na lamang din itong si Gabriel at sagot nito sa kanyang ama. Oo, Tatay Lucas, masaya ako para sa mga kaibigan ko. Wala akong pakialam kung mas malakas na sila kumpara sa akin. Basta, iisa lamang ang aming pakay at misyon, ang puksain ang lahat ng mga kasamaan at mga kampo ng kadiliman. Sa isipin na iyon, masaya na ako, Tatay Lucas, at huwag kang mag-alala. Wala akong pagkainggit kay Botyok dahil itinuring ko na siyang kapatid. Dapat masaya ako sa nakakamit ngayon ni Botyok. Masaya ako para sa kanya, Tatay Lucas. Napatitig itong si Lucas sa kanyang anak. Sobrang napahanga din ito sa kanyang anak. Hindi man ito katulad nila ni Botyok kalakas. Ngunit taglay naman ng kanyang anak ang kagandahan ng asal na itinuro niya nito. Napayakap pa nga itong si Lucas sa kanyang anak na si Gabriel. Samantalang doon sa kinaroroonan naman ni Buno, lamog-lamog na ang katawan ng matandang serpente. Bali-bali na ang mga buto nito sa paa at mga kamay dahil sa matinding pinsalang natamo galing sa mga pagsuntok ng bata. Walang balak itong si Buno na tigilan ang nilalang. Tinigilan na lamang ito ng batang paslit nang awatin na ito ni Botyok. Buno, tama na. Patay na ang isang iyan. Tulungan natin si Nanay Candida. Tapusin na natin ang natitirang serpente. Doon naman sa unahan, nagpapatuloy pa rin ang bakbakan ng dalawang mga namumuno sa magkabilang pangkat. Kakaiba din ang kagalingan ng kaharap nitong si Nanay Candida. Ngunit nasugatan na niya ito at nabigyan ng matinding pinsala sa katawan. Nabali nitong si Nanay Candida ang isang kamay ng pinuno ng mga serpente na naging dahilan para hindi na iyon magagamit sa labanan. Nakalaylay na lamang ito at may sugat pa ito sa bandang dibdib. Wika nitong si Nanay Candida. Ano na ngayon ang gagawin mo? Mukhang hindi ka na magtatagal. Hindi na din kita bubuhayin, Ining, dahil banta kayo sa kaligtasan ng mga taong nandirito sa bukirin ng tangke. Ang sagot naman ng nilalang na may bumulwak ng dugo galing sa kanyang bibig. Wala akong balak na tumakas o sumuko o ano paman. Patayin mo na ako, matanda.
Napapikit na lamang ang matandang si Nanay Candida. Batid niyang tinatanggap na ng babaeng serpente ang kanyang katapusan. Ayaw sana ng matanda na pumatay ng walang kalaban-laban, ngunit kailangan niyang gawin ang mga bagay na ito dahil maaring panganib pa rin ang mga nilalang na ito sa lahat ng mga taong naninirahan dito sa lugar ng tangke. Inialsa na nitong si Nanay Candida ang kanyang mapurol na itak at pagkatapos agad na itong umarangkada ng mga pag-atake papunta doon sa nilalang na serpente. Ngunit bago pa niya maabot ang nilalang, biglang tumimbuwang na lamang ito nang sapakin ito ni BONO ng napakabilis. Tinamaan ito ng paslit doon sa ulo na naging dahilan para mabali ang liig ng nilalang pagbagsak sa lupa at agaran na itong namatay. Napatitig na lamang itong si Nanay Candida sa kanyang apo na si BONO. Hehehe, batang ito talaga. Nagpalingon-lingon ang matanda sa buong paligid at napagtanto niyang wala nang natitirang pang mga nilalang. Agad na lumapit itong si Nanay Candida doon sa kanyang dalawang mga apo at muling napahanga ang matanda sa kakaibang lakas at tapang ng mga ito, lalong-lalo na sa batang si BONO. Niyakap ang mga ito ni Nanay Candida at wika ng matanda. Ngayon, nailigtas natin ang buhay ng lahat ng mga tao. Ngunit nakakalungkot na may nabiktima pa rin ang mga ito. Ngunit isipin lamang ninyo na nailigtas natin ang nakakarami. Kaya dapat pa rin na magpapasalamat tayo sa Panginoon at sa ating mga tangan. Ngayon, Dodong BOTYOK, libutin ninyo muna ang buong paligid para masigurado na wala ng mga nilalang pa. Puntahan niyo na din ang gilid ng mga kakahuyan. Kailangan ko munang puntahan sina Lucas. Matapos lamang iyon, mabilis nang kumilos ang dalawang magkakapatid. Magkakasama sina BONO at BOTYOK na pinuntahan ang buong paligid ng lugar, pati na doon sa gilid ng mga kakahuyan. Nagpasya na din itong si BOTYOK na gagalugari na din nila ang kaloob-looban ng kakahuyan. Samantalang itong si Nanay Candida, tinulungan ang dalawa na sina Lucas at itong si Gabriel. Inalalayan niya ang mga ito pabalik doon sa bahay nila ni Lucas at tumulong na din sina Kapitan Pikoy. Samantalang ang mga tanod, binilinan ang mga ito ni Nanay Candida na ilibing ang lahat ng mga napatay nilang mga serpente.
Nalulungkot man ang mga tao sa pagkamatay nung isang matanda. Sa kabilang banda naman ng kanilang pag-iisip, masaya pa rin ang mga ito dahil sa wakas wala nang banta sa kanilang kaligtasan. Hindi na sila matatakot na gumala, lalo na pagsapit ng gabi. Taos pusong nagpapasalamat ang mga ito doon sa grupo nila ni Lucas. Habang naglalakad naman ang mga ito, wika nitong si Lucas. Mukhang magkakahalong lungkot at saya ang pagdiriwang natin sa kaarawan mo, Nanay Candida. Hindi ko inaasahan na sa halip na pagdiriwang lamang ang ating pakay dito sa aming lugar, nakakalaban pa natin ang mga kakaibang nilalang na ito. Sagot naman ng matanda. Ganon talaga ang buhay, Lucas. Hindi natin hawak ang mga magaganap. At mas mabuti na din na nandito tayo. Dahil kung hindi mo ako dinala sa lugar ninyo, maaaring mas marami pang mabibiktima ang mga nilalang na ito. At maraming salamat pa rin sa lahat, Lucas. Maraming salamat sa pagbibigay mo sa akin ng kasiyahan sa aking kaarawan, anak. Walang anuman ang mga bagay na iyon, Nanay Candida. Maliit na bagay lamang iyon kung ikumpara sa mga nagawa mong tulong sa akin. Nawala man sa mundo ang aking mga tunay na mga magulang, ibinigay ka naman sa akin na mas nagbigay sa akin ng kaligayahan bilang anak-anakan mo. Pantay lamang ang trato mo sa amin ni Luis. Makalipas naman ang ilang mga minuto, pagdating doon sa bahay nila ni Lucas, agad na muling ginamot nila ni Bituin at Gabi ang mga natamong sugat nila ni Lucas at Gabriel. Mas magaling kasi ang mga batang babaylan at mas mapapahilom nila agad ang mga sugat ng mag-ama. Lumipas ang ilang mga oras, nandoon na din ang grupo nila ni Kapitan Pikoy na ilibing na nila ang lahat ng mga bangkay ng mga napatay na mga serpente. Ngunit ang ikinagulat ng matanda, nandoon ang halos lahat ng mga taong nakatira doon sa lugar ng tangke. Nagpapasalamat ang mga ito sa grupo nila. At ang wika nitong si Kapitan Pikoy sa kanila. Nanay Candida, Lucas, bilang pasasalamat sa kadakilaan ninyo at sa pagligtas sa lugar na ito, magkakaroon tayo ng paghanda. <laughs> Mukhang magiging dubli ang pagdiriwang ni Nanay Candida ng kanyang kaarawan. Huwag niyo na kaming tanggihan, pakiusap lamang. Ito lamang ang nakikita naming paraan para makapagpasalamat sa inyo at sa pagbubunyi na din sa pagkakataon ng kapayapaan sa aming lugar.
Walang nagagawa na sila Nanay Candida. Ipinagpaliban na lamang muna ng mga ito ang kanilang binabalak na pagbabalik doon sa lugar ng Canlasog. Dumating na din doon ang dalawang mga bata na sina BOTYOK at itong si BONO at sa kanilang ginawang paghalughog doon sa kagubatan, ayon sa kwento ng mga ito, nakita ng dalawa ang tirahan ng mga serpente na nandoon na sa gilid ng mga batuhan doon sa kabilang bahagi ng kagubatan at wala na silang nakikita pang mga nilalang ang naroroon. Sinunog nila ang mga bahay at pagkatapos bumalik na sila dito sa lugar ng tangke. Sa mga oras din na iyon, maraming tao na doon sa bahay nila nitong si Lucas. Doon sa paligid, agad na naghanda na ang mga ito para sa gaganapin na handaan kinabukasan. Lahat kasi ng mga taong naninirahan doon sa lugar ng tangke, nagkakaisa na ang mga ito at nagbibigay ng kanya-kanyang mga makakatay ng mga hayop. Mayroong mga gulay din at mga prutas, pati pa nga ang lugar ng Tumana. Nang mapag-alaman ng mga ito ang ginawa nila ni Lucas doon sa mga nilalang na serpente, masayang masaya ang mga ito at walang inaksayang oras. Mabilis na nagpunta ang mga ito doon sa lugar ng tangke at kinausap itong si Nanay Candida. Sobrang napabilib din ang mga ito sa kanilang nabalitaan kahit na hindi sila saksi doon sa ginawang pagtapos ng grupo nila ni Nanay Candida doon sa mga nilalang. At tulad din ng karamihan, hindi makapaniwala ang mga ito nakatulong ng matanda sa pagpuksa doon sa mga nilalang na serpente ang mga bata, lalong-lalo na itong si BONO. Dahil kung hindi mo talaga makikita ng sarili mo mga mata, mahirap paniwalaan na ang isang batang maliit lamang kayang magpapatumba ng mga malalakas na halimaw at kayang pumatay sa isang suntok lamang. Kinabukasan, masayang ginanap ng mga ito ang handaan doon sa lugar ng tangke. Mukhang napaaga pa nga yata ang kanilang kapistahan. Sa buong araw na iyon, nagsaya lamang ang lahat ng mga taong nandoon. Kinabukasan, nagpapaalam na sina Lucas at Nanay Candida doon sa mga kamag-anak nitong si Lucas at doon sa kapitan ng lugar ng tangke. Nandoon din ang karamihan sa mga tao na gustong magpapaalam din sa grupo nila ni Nanay Candida. Sa mga pagkakataon kasi na ito, itinuring na bayani ang kanilang grupo ng lahat ng mga tao doon sa lugar ng tangke. Makalipas naman ang ilang mga minuto, Pababa na ang kanilang grupo doon sa lugar ng tangke. Kasalukuyan ng dumaan ang mga ito doon sa kakahuyan at pagdating ng mga ito doon sa bayan, nagpaalam na din sina Lucas at Gabriel sa kanilang grupo ni Nanay Candida. Tutuloy na ang mga ito doon sa lugar nila ni Lucas, doon sa lugar ng Basak. Samantalang sina Nanay Candida, tutuloy na din ang mga ito doon sa kanilang lugar ng Canlasog. Makalipas naman ang ilang mga minuto, biglang bumuhos ang malakas na ulan na naging dahilan para maisarado ang isang tulay na naging dahilan din na tumigil na lamang ang mga ito at balak na lamang na palipasin ang malakas na ulan bago magpapatuloy sa kanilang paglalakbay. Ngunit makalipas pa ang ilang mga minuto, tuloy-tuloy pa rin ang malakas na buhos ng ulan. Kaya nagpasya na sina Nanay Candida na dumaan na lamang muna doon sa kaibigan ng matanda. Medyo malapit lamang ito galing sa kanilang kinaroroonan. Malakas na din kasi ang baha sa mga pagkakataon na iyon at hindi na madadaanan ang tulay. Kaya nagpasya si Nanay Candida na doon lamang magpapalipas ng gabi sa kaibigan nitong si Picto. Naninirahan ang pamilya nito doon sa lugar na tinatawag na Baybay. Tuwing gapasan kasi dati ng palayan nila ni Nanay Candida, laging nandoon itong si Picto para tumulong at makigapas hanggang sa nagiging matalik na itong kaibigan ni Nanay Candida. Lalo na nang gamutin ng matandang babaylan ang bawat magkakasakit na membro ng pamilya nito. Binabaybay na ng mga ito ang daanan papunta doon sa tabi ng dagat. Nandoon kasi nakatira ang pamilya nitong si Picto dahil pangingisda sa laot ang trabaho nito. Dalawang bisis na din na nakapunta ang matandang babaylan doon sa bahay nito. Nang minsan gamutin ng matanda ang mga nagkakasakit nitong mga anak. Malakas pa rin ang ulan sa mga pagkakataon na iyon, kaya alas singko pa lamang ng hapon, bukod sa medyo may kadiliman na ang buong paligid ng kanilang dinadaanan, wala na din silang nakikitang nagbiyahe pa sa lugar na iyon. Makalipas ang ilang mga minuto, narating na din nila ang bahay nitong si Picto doon sa gilid ng mga puno ng bakawan. Tatlong bahay lamang ang kanilang nakikitang nakatayo doon at naabutan nilang nagliligpit ang mga ito ng kanilang mga bangka dahil tumataas na din ang tubig dagat sa mga pagkakataon na iyon. Gulat na gulat pa nga itong si Picto at ang pamilya nang makita sina Nanay Candida. Agad naman na pinatuloy sila doon sa loob dahil sa lakas ng buhos ng ulan.
Sa mga oras din na iyon, kasalukuyang gumagawa na ng paraan ang isang matandang si Tata Felix para matunton ang kinaroroonan ng dating kakilala na si Nanay Candida. Malalim kasi ang galit nito kay Nanay Candida. Kinalaban kasi ito ng matandang babaylan nang bumaliktad na itong si Nanay Candida sa pagiging mabuting kampon. Dating mga barangan ang dalawa at magkakasama sa mga gawaing kasamaan. Sinubukan ng hinikayat nitong si Nanay Candida ang kaibigan na magbago na. Ngunit nagmamatigas ito at hinamon pa itong si Nanay Candida. Kaya walang nagagawa ang babaylan kundi labanan at talunin ang matalik na kaibigan. At ngayon, nagbabalik na itong si Tata Felix para maghiganti kay Nanay Candida.